Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jay Ilacas, shout out kay R B Tuya, shout out kay Jerwin Cueano, shout out kay Robert Tolentino.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Upang kamustahin ko ang kalagayan ng lahat, ngunit kung isasama ko ito, malalaman niya na ang aking tunay na pagkakilanlan. Siguro naman hindi ako hahanapin ni Miss Lin, kung ako ay aalis upang puntahan ko ang aking pamilya. At mamayang gabi na lang ako tatango roon. Habang tulog si Miss Lin. At para wala din makapansin sa akin na sino man kapag ako ay tumungo sa aking pamilya. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Lumipas ang mga oras, at dumilim na ang kalangitan. Si Darryl ay nakapikit pa rin sa pagkababad sa tubig. Samantala, sa kabilang panig, sa kaharian ng mga demonyo, sila Charlie, General Allen ay masayang nag-aantay ng oras. Dahil ngayon gabi sila ay tutungo sa lugar ng mga mangkukulam na elf, na nasasakupan ng lahing elf. Para malaman nila General Cassandra na nagsasabi nga si Charlie na ang lahing mangkukulam na elf ay nakahiwalay sa palasyo ng mga elf. At dahil dun kung si Charlie ay nagsasabi ng totoo, hahayaan ni General Cassandra si Charlie na manatili sa kaharian ng mga demonyo. At ito ay hahayaan niya makatulong sa kanila upang lumaban sa lahi ng mga elf kung ito man ay mangyari. Ang dalawa ay masyadong kampante sa mga oras na ito, at nag-aantay na lang ng utos ni General Cassandra na sila ay pupunta na sa lugar ng mga mangkukulam na elf. Maya-maya, si General Cassandra ay nagpasya ng lumabas sa kanyang silid at sinabi, "Tama ba itong gagawin namin? Natignan kung anong kalagayan ang mayroon ang mga lahing elf lalo na ang mga mangkukulam na elf. Totoo ba ang sinasabi ni Charlie na ang mga mangkukulam na elf ay nakahiwalay sa palasyo? Sigurado ako, masyado mahigpit ang pagbabantay ng mga elf sa kanilang lugar. Dahil sa nangyari, ngunit kailangan ko din matiyak na nagsasabi ng totoo si Charlie sa amin. At kung totoo nga ang lahat ng sinabi niya, at mangyari ang labanan ng lahing elf at sa lahi namin demon, ay magkakaroon kami ng sapat na idea kung ano ang dapat namin gawin."
Kaya mas mabuti nga tumungo na kami sa lugar ng mga elf at sa lugar ng mga mangkukulam. Sabi ni General Cassandra sa kanyang sarili. At ito ay lumabas na ng tuluyan sa kanyang silid. At sa paglabas nito, ang isang kasundaluhan ay kanyang inutusan. Ikaw, ipatawag mo sila General Denki, General Allen at yung elf na kasama niya. Kaming apat ay may pupuntahan. Aantayin ko na lang sila sa labas ng kaharian. Bilisan mo, kailangan na namin makaalis agad. Sabi ni General Cassandra. At nang marinig ito ng isang sundalong demonyo, agad-agad itong sumunod sa utos ni General Cassandra at ito ay tumungo muna kay General Denki. Nang makarating ito kung nasaan si General Denki, agad itong nagsalita. General Denki, naparito ako upang sabihin na nag-aantay na si General Cassandra sa labas ng kaharian. May dapat daw kayong puntahan, sabi ng isang sundalong demonyo. Nang marinig ito ni General Denki, medyo nagtaka ito at sinabi, saan kami pupunta? Nang marinig ito ng isang sundalong demonyo, agad itong sumagot. Hindi ko alam, General Denki. Walang sinabi si General Cassandra. Maya-maya, naalala ni General Denki ang dapat nilang gawin at ito ay nagsabi. Ngayon gabi na pala, ang pagtungo namin sa lugar ng mga mangkukulam na elf. At sana nagsasabi ng totoo ang tuta ni General Allen na iyon. Kung hindi, ako na mismo ang papatay sa kanya, sabi ni General Denki. At sinabi sa sundalong demonyo, sige na, maaari ka nang umalis. At mabilis na naglakad si General Denki palabas ng kaharian, at ang sundalong demonyo naman ay tumungo kila General Allen at Charlie. Nang makita ito nila Charlie at General Allen, alam na nila na ito na ang oras na kanilang hinaantay kanina pa. At sinabi ni General Allen, nasaan na si General Cassandra? Alam ko pinapunta ka niya dito. Nang marinig ito ng sundalong demonyo, agad itong sumagot. Tama ka nga, General Allen. Si General Cassandra ay nag-aantay na sa labas ng kaharian. Nang marinig ito ni General Allen, siya ay tumingin kay Charlie at ngumiti. Ito na ang oras mo, Charlie, para ipakita sa kanila na nagsasabi ka ng totoo. Halika na tayong lumabas, hinahantay na tayo ni General Cassandra. Sabi ni General Allen kay Charlie. Nang marinig ito ni Charlie, agad itong sumagot. Oo, Master. Ito na ang oras para maging iisa ako sa inyong lahing demonyo. At ang dalawa ay nagpasya ng lumabas ng kaharian. At maya-maya, si General Denki ay nakalabas na ng kaharian. At nakita niya si General Cassandra kaya mabilis itong tumungo kay General Cassandra at sinabi.
General Cassandra, paano na lang kung makita tayo ng mga sundalong elf na nagmamasid sa kanilang lugar? May naiisip ka na bang plano? Kung mangyari ngang tayo ay mapansin ng mga lahing elf? Sabi ni General Denki. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay sumagot, wala akong nakahandang plano ngayon General Denki. Alam ko din na mahigpit ang pagbabantay ng mga lahing elf sa kanilang nasasakupan. Kaya kailangan na lang natin magdoble ingat. At kung makita nga tayo ng mga lahing elf, kailangan natin makaalis agad sa lugar nila. Hindi natin kailangan makipagtagisan ng lakas. Dahil alam naman natin na masyado madami ang mga kasundaluhan ng lahing elf, at ang tinataglay nilang lakas ay hindi pangbihira. Lalo na ang kanilang pinuno na si Master Ken. Kaya hanggat kaya na makaalis agad tayo, ay gawin natin, sabi ni General Cassandra. Nang marinig ito ni General Denki ito ay nagsalita. Paano kung maiwan sa lugar ng mga elf ang elf na kasama ni General Allen? Hahayaan na lang ba natin? Sabi ni General Denki. At si General Cassandra ay sumagot. Kung kinakailangan ay gagawin natin. Ang nilalang na iyon ay hindi naman natin kalahi. At dahil sa kanila ni General Allen ay nagkaroon pa tayo ng isipin na tulad nito at ang lahing demon ay malalagay sa isang sitwasyon na hindi natin napaghandaan ng husto. Tulad ng makikipaglaban tayo sa lahi ng mga elf. Dahil sa kabobohan ni General Allen. Sabi ni General Cassandra sa inis na tono. Maya-maya sila General Allen at Charlie ay nakalabas na din ng kaharian. Nakita nila ang dalawa na nag-aantay na sa kanila. Nagulat si General Allen nang makita niya si General Denki at ito ay nagsalita. Kasama pala ang General Denki na ito. Akala ko ay tatlo lang tayo nila General Cassandra. Lagi na lang umeepal ang General Denki na iyan. Lubos ako naaasiwa pag nakikita ko ang itsura ni General Denki. Sabi ni General Allen kay Charlie. At si Charlie ay kumunot din ang noo. Tama ka nga Master Allen. Ang General Denki na iyan ay laging hadlang sa atin. Hayaan mo na Master Allen. Wala naman tayong magagawa sa ngayon ngunit sa oras na pagkatiwalaan lang ako ni General Cassandra, ang General Denki na iyan ay mawawala sa ating landas. Sabi ni Charlie. At maya-maya ay nagpasya na ang dalawa na tumungo kila General Cassandra at General Denki. Maya-maya nang makita ni General Denki ang dalawa siya ay nagsalita. Nandyan na pala ang dalawa. General Cassandra, tignan mo ang mukha ni General Allen. Akala mo walang siyang nagawa na ikakapahamak ng lahi natin demonyo. Masyado kampante ang dalawang ito. Ang sarap tirisin ng tuta ni General Allen. General Cassandra, kung nagsasabi nga ng totoo ang tuta ni General Allen, nais ko lang na wag ka pa rin magtiwala sa elf na iyan. Masyadong tuso ang nilalang na iyan. Ang kanyang kalahi nga ay kanyang napagtaksilan tayo pa kayang hindi niya kalahi.
Tuldok. Nang marinig ito ni General Cassandra agad ito sumagot bago pa makarating sa kanilang harapan sila Charlie at General Allen. Huwag kang mag-alala General Denki. Hindi ako basta-basta magtitiwala sa hindi natin kalahi. Sa oras na nagsasabi ito ng totoo. Hahayaan ko pa rin siya sa ating kaharian, ngunit ito ay hindi ko hahayaan na maging pag-alagala sa loob ng ating nasasakupan. Lalo na sa loob ng kaharian. Ilalagay ko pa rin siya sa kung saan siya nararapat. Sa kulungan ng mga ibang lahi. Sabi ni General Cassandra. Nang marinig ito ni General Denki. Ito ay napangiti at bumulong sa kanyang sarili. Haha, tignan niyo ang inyong sarili. Masyado pa kayong kampante. Hindi mangyayari ang gusto nyo. Na kahit patunayan pa nyo na kayo ay nagsasabi ng totoo. Kung hindi dahil sa kabobohan ni General Allen. Hindi mangyayari lahat ng ito. Sabi ni General Denki sa kanyang sarili. At maya-maya sila General Allen at Charlie ay nakarating na kung nasaan sila General Cassandra at General Denki. At si General Allen ay nagsalita. Kanina pa ba kayo nag-aantay General Cassandra? Ang aking kaibigan na elf ay hindi na makapag-antay na ipakita sa inyo ang lugar ng mga mangkukulam na elf. Sabi ni General Allen sa pagyayabang na tono. At nang marinig ito nila General Cassandra lalo na ni General Denki. Si General Denki ay nagsalita. Huwag ka maging kampante sa ating pupuntahan. Dahil sa iyong kabobohan, nakakatiyak kami ni General Cassandra na mahigpit ang pagbabantay ng mga elf ngayon sa kanilang nasasakupan. Ang laki perwisyo ng ginawa mo sa lahi natin mga demonyo General Allen. Masyado maliit ang utak mo para mabilog ang utak mo ng isang mahinang elf na tulad ng tuta mo. Nang marinig nila General Allen at Charlie ang mga sinabi ni General Denki, sila ay lubos na nagalit. At si General Allen ay nagmumura sa kanyang isip. Ang general talaga na ito ay masyadong mayabang. Napupuno ang kanyang katawan ng kayabangan. Ngayon sinasabihan niya akong bobo. Sige lang General Denki, may araw ka din sa akin. Sabi ni General Allen sa kanyang sarili. At si Charlie ay nagmumura din sa kanyang sarili at sinabi nito sa kanyang sarili. Ang General Denki na ito, tuta ang tawag niya sa akin. Masyado akong minamaliit ng general na ito. At masyado siyang maingat at alam niya na binibilog ko lang ang ulo ni General Allen. Mahihirapan ako pakitunguan ang general na ito, at magiging hadlang talaga ito sa aking mga pinaplano. Kailangan mawala ka na agad sa aking landas. Sabi ni Charlie sa kanyang isip habang siya ay nakatingin ng matalim kay General Denki. Nang mapansin ni General Denki ang matalim na tingin ni Charlie ito ay nagsalita agad. Bakit ganyan ka makatingin sa akin, tuta ni General Allen? Nais mo ba ako saktan? Hahaha, isang tires ko lang sa iyo sigurado mabubure ka sa dahigdig na ito.
Kaya wag mo ako tignan ng ganyan. Hanggat ako ay nasa mood pa. Baka ikaw ay aking patayin sa mga oras na ito, sabi ni General Denki. Nang marinig ito ni Charlie, medyo kinabahan siya at binaling niya ang kanyang tingin sa iba. At ito ay napabulong. May araw ka din sa akin, General Denki. Lahat ng pakukutsa mo sa akin sa mga oras na ito ay iyong kakainin. Bulong ni Charlie sa kanyang sarili.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!